Nila na may inilabas sila, kailangan mabigyan muna nila lahat ng, uh, ng uh, permit rates yung lahat ng mga driver o operator na walang bayad. Kaya sa ngayon ay uh, uh, yung original na pamasahe namin na binayaran namin na eight fifty ay uh, sa aming observation hanggang hindi binibigay yung, uh, yung permit rates na sinasabing eight pesos ay uh, ipatutupad namin yung uh, eight fifty sa araw ng Martes.
So sir, halimbawa, ah,
Ay yung original na eight fifty. Pero pag naibigay na yung sinasabi natin eight pesos na sinasabi nilang uh, uh, permit rate, ay uh, ipatutupad namin yung eight pesos. Kaya doon sa sistema na ito ay uh, nandito kami para ipaalam din sa inyo na yung uh, decision ng uh, L T F R B na dininay yung aming provisional uh, increase na fifty centavos, kaya meron kasi na kami ay magpa-file din sa susunod na linggo ng, uh, ng uh, violation sa ombudsman. At eh, ito ang aming mga ipapile sa kanila, yung uh, for uh, violating Republic Act sixty-seven uh, thirteen, otherwise to known the Code of the of Conduct and Ethical Standard of Public Officer, Employment and Republic Act thirty nineteen, otherwise known in the Anti-Graft and Corrupt Corruption Practices, and the violating of Section Article uh, eleven of the Constitution. Kaya kami sa hanay namin ay uh, magpa-file kami ng tinatawag natin na, na kaso sa ombudsman para mapatunayan lamang natin dito sa L T F R B na hindi makatarungan at makatao yung kanilang desisyon. Natin na, na mga dialogue, et cetera, katulad na sinasabi niya kanina, na meron na raw silang ginawa na tinatawag na taripa na una eh, na eight pesos. Pero ang lumalabas ay wala man lamang kaming natatanggap. Ay isang pamamaraan yun na strategy para kami ay ipitin. Pangalawa, yung iba't ibang mga kalakaran dito sa L T F R B ay uh, usad pagong. Uh, napakabagal at napakaano. Dahil nakakonsentrate na lamang kasi ang ating chairman doon sa mga aksidente na doon siya nagiging pogi points, laging, laging nakukuha ng television para lamang doon sa mga aksidente. Ang napapansin nga natin ay uh, simula nang umupo siya ay linggo-linggo talaga may aksidente. Pero yung tunay na trabaho sa looban ng L T F R B, mabagal.
Winston, resign!